Naglalagay pa lang kami ng mga yero guys, kasi yero yung sapin namin sa second floor ng slab sa bahay ni Bossing. Kaya ito, nagpa-plastar kami ng mga yero. Ito yung sapin namin, hindi kami gumamit ng plywood. Yero lang kasi marami kaming tinanggal na yero sa itong pag pag-iba namin ng bahay nito. Marami kaming tinanggal na yero na, ma, na makakapal pa, kaya ito yung ginawa naming sapin para magbuhos ng slab sa bahay ni Bossing. Hindi kami gumamit ng plywood. Kaya hanggang dito pa lang kami. Ito pa lang ngayon ang aming nagawa. Naglalagay kami ng mga sapin na yero para sa slabs ng second floor sa bahay ni Bossing. Kaya ito pa lang ngayon, hanggang dito pa lang ngayon. Mga isang linggo pa siguro o kaya mahigit pa bago kami makapagbuhos. Kasi pagkatapos namin magsapi ng mga yero na to, uh, check pa kami sa baba at saka dagdagan yung mga tukod, lahat-lahat kung matibay na ba o kaya kung pwede na, kung pwede na kami magbuhos. Kaya dagdagan pa namin yung mga lahat ng mga ano doon, mga tukod namin sa ibaba kung matibay na matibay na. Kaya yon, baka mahigit pa isang linggo yung bago kami makapagbuhos sa second floor. Hanggang dito pa lang kami mga idol. Ito, yan ang ngayon. Bali tatlo lang gumagawa ngayon. Absent ang dalawa kasi may hangover pa siguro. Linggo kasi kahapon kaya siguro may hangover pa kaya hindi nakapasok yung dalawa.
Eh, Lunes na pa naman kasi ngayon eh, kaya.
<laughs>